Nagluluto tayo ng itlog na may tuna yan. Yung century tuna na flakes and oil. Hindi na ubos ni Rhea kagabi kasi nagbukas siya. Ayaw niya na ng gulay na langka. Kaya prinito ko kasi sayang. Hinaluan ko na lang ng itlog. Ayan ang magiging ulam namin ngayon ni Rhea kasi kaming dalawa lang. At saka yung lumpiang toge. Para hindi lang masayang yung tuna kasi hindi na talaga yun makakain pag hindi ko siya lagyan ng itlog. Ito na yung ating itlog. Ayan, itlog na may tuna. Luto na siya. Andito ako sa tindahan yung pusa, ayan oh. At ito yung ating lumpiang toge. Prituhin natin para kain na tayo dahil alas dose na. Dahan-dahan lang yung apoy natin. Ito na yung ating turon. Pinatulo ko muna. Ayan. Ayan yung kanin natin at saka yung lumpiang toge at saka yung tuna na may sardinas.
Ito dapat ito ang
Kain tayo!
practice. Kita practice. Ah.
Naka-plastic kasi para pag may bumili o kaya nagpa-oras, di madudumihan ang kamay natin.
May uji ka na ba? Ngayon ka na, anong gamit mo dyan?
Tigil
Anong gamit mo dyan, Lola?
Tigil na ako.
Ito yung ating lumpiang toge. Sarap ng sausawan.
Ano ba dyan?
Mmm.
Hindi kapag mag-i-slide ka, kapag magbabay ka.
Ay, nagpapasarap talaga sa lumpia yung sausawan.
Maganda kaya. Kapag mag-i-slide ka, kapag magbabay. Huwag na ba?
Tigil ka na yun.
Mm.
Kapag, kapag i-slide ka lang kapag sa taas-taas, yung pa i-slide ka, kapag babalikan, dapat magdadash-dash ka.
Ang sarap, nag-aagaw ang asim, ang tamis, ang anghang.
Dapat nagdadash-dash ka.
Tapos yung lasa ng sibuyas at saka bawang, ang sarap niya.
Dito tayo mag-date.
Pero maanghang na maasim, masarap. Mm.
Ito, nakuha ko ito, nakuha ko.
Bibili ako ng pala yung
Yung kanin, makakaubos siguro ko apat na toge.
Nakuha ko din mo.
Apat na lumpiang toge. Tapos yung tuna natin na may itlog, masarap din. Hindi malalasahan yung lansa kasi marami siyang sibuyas.
Taas ng website. Naman.
Ito sa
Yung puto, Uy.
Tingnan mo na.
Sakto ito, di ba? thirty-four, thirty-two. Two. Two.
Sarap.
Bye, bye, bye. Tingnan mo tama ko na ko. Tama. Tingnan ko lang sa imo.
Ano ah.
Eh, pang.
Ayan, ito na.
Ang gusto ko kan.
Ito mo na kumain, Rek.
Ay.
Uy, ito yung akin.
Ayan, masarap siya.
Ito lang sa akin eh. Ito.
Hmm.
Ito lang ang sinabi. Ano? Ano ba? Kaya na, kaya na.
Sabi ni Rhea, magula daw ako.
Kaya na, kaya. Saan?
Tapos magpansit. Tapos nakita ko yung sobra niyang ano, sobra niyang tuna.
Hindi ko Pero pang tayo.
Sabi ko, pag hindi ito lutuin ngayon, hindi na ito makakain, sayang. Kaya medyo tipid tayo ngayon
Mag-three na ako sa akin.
Paborito mo, ano ah?
dahil yung dalawang itlog lang at saka uh, mantika.
Pati ano ba? Sinisiniver. Akin yung naman. Hindi sa
Kasi yung ano, lumpia namin, ano to, nung nakaraang linggo pa, binalot-balot ko lang siya sa isang plastic, yung sa isang kainan.
Papapachi.
Yung togot niya.
Kasi buboto ka.
Ang bobo mo. Ang bobo mo.
twenty-eight ka na ah.
Kaya,
Wag, kasi tayo. Mababa.
Ayan.
Nice D. Ang tayo. Live
Mm.
Parang mas Kaya na. Susugod, susugod.
Ayan, pangatlo to.
yes, mga
Mm. Sarap. Maraming sibuyas.
Mga ay. Ay, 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 ay.
Saka na, sino yun? Ang sakit, ang ina, buwisit ako na.
Wala, di rin. Ay, dalawa.
Pwede tayo dyan, makakatang ng city yan.
Alam nyo nung kinder pa si Rhea, di ba pag kinder ang mga anak natin, tayo nag-aantay sa labasan ng eskwelahan.
Dapat sorry.
Tapos yung mga nanay nagchichika-chika. Pinagchichikahan yung mga buhay-buhay. Tapos meron kami doon kasama na may edad na siya. Parang menopause baby niya yung anak niya na nag-kinder noon. Tapos ayun nga, pinag-usapan namin yung mga
Oh, ang sakit lagi.
Ang dito.
ano ka neto, kung ganyan nakakapil pa sila ng mga ganyan, umiinit ang katawan nila.
Ang sakit ang tiyan. Bullshit ang twenty-eight yan, magagaling.
Tapos meron nagsabi noon, nasabi nila, yung sibuyas daw, pag kumain ka ng marami, nakakapagpainit daw yan ng katawan.
Ronald! Ronald, kalabanin natin yung twenty-eight mistake. Ano? Hindi, sali ka.
Yun ang sabi nila ha.
Sali ka. Hirap, hirap ka labanin eh. Ah, ah, ah.
Ngayon,
Tara na kaya.
Naka, ayun o, twenty-eight oh. sixty-one.
tumatawag yung ano, group chat namin, yung mga kapatid ko.
Naka-striker siya. Magaling kapag napalo mo ito talaga.
Kasi, ano ka neto, patay yung isang kapatid ko, kaya nga uuwi kami sa Biyernes.
Yun, R.
Mga, siguro mga five days kami doon.
Hindi ko kaya.
Ayun, nagtatawag sila, baka mag-a-update sila.
Wala siya na. Ayun.
Ayun. Ang sarap. Ang sarap.
Wala isa.
Bilisan ko ang pagkain kasi magjo-join ako dun sa video chat namin.
Natatamaan na. Hindi natatamaan, hindi natatamaan. Parang ikaw din, hindi ka natatamaan eh.
Video call.
Hmm. Tusok, tusok. Kalabanin natin.
Di ba kayo panalo?
Lagi na ano eh.
Ano kasi yun, may diabetes yun.
Kung kaya ni, kung marunong si King yata nito.
Tapos, parang sobrang taas ng blood sugar niya.
Kumain ako nito yun.
Yung sobrang taas ng blood sugar niya, nakakaano pala yan.
Kailangan ko na ito na.
Nakaka-stroke din. Ayan.
Ay, sino yun?
Mukbang na lang tayo kasi hindi ako nakakagawa ng video dahil nga busy ako.
Takte niya, akin yun ano.
Magkano po yung tester?
Yan, sige.
Walang siyete.
Camel. Pabili nga po. Magkano po yung tatlo?
Sige, ano gagawa mo yun?
twenty-one.
Ito.
Wala, talo ko pa yan. Oh, sino yun?
Eto, pang-apat na natin to na lumpiang toge. May pusa na dadaan.
Tama yan, sakit lagi. Marunong.
Mm.
Talo ka na, Mel.
Sarap yan.
Sali ka.
Uy, panalo daw ng
Hmm.
Pwede ito. Ayan na.
Naubos na yung suka. Pero paubos na rin yung kanin ko. Ayan o.
Ay, tingnan natin kung ano kumukulo.
Kumot.
Maganda ko na ng pinakaganyan.
Aluminum lang.
Ayan lang po kasi
Ay, ganyan ko. Ganyan ko.
ayan lang po. Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood at sa lahat po ng nag-subscribe. Bale, mag-o-off na ako ngayon kasi join ako sa video call ng mga kapatid ko dahil pinag-uusapan namin ang uwi namin. Ayan po.
Oh.